Kamusta, nagbabalik na naman tayo para sa isa na namang video ng Minecraft. At itong Minecraft video na ito ay tungkol na naman sa Animal S M P. Kaya ano pang hinihintay natin, simulan na natin tong video na to, intro, pasok. Nandito si Ninja, binebentahan niya ako ng Wither Skull, sabi niya ten for one daw pero tinatawaran ko hanggang walong diamond each. Pumayag siya, hahaha, paubos na diamonds ko, scammer si Ninja, hahaha. Bigyan na din natin siya ng Ender Pearl, na scam ako dito ah. Okay lang yan, magagamit din naman natin tong skull para sa beacon. Magmina lang ako, para mabawi ko yung ginastos ko kanina kay Ninja. Mag-uumpisa pa lang ako eh, swerte naman natin. Binabawi ko na, isang piraso lang siya, kala ko madami agad akong makukuha.
Many months later.
Ayun, sa wakas meron ulit, after many many years, at ang dami neto, jackpot. Umakyat na ako kasi tinamad na ko mag-mine ulit, pero nakalimang ore tayo, i-fortune ko na lang ito.
Here we go. Money talk.
Goods na din, naka twelve tayo, hindi naman tayo nag-mine ng tuloy-tuloy pero nakadami na. Nandito tayo ngayon sa shopping district kasi tinatamad ako mag-grind ng puno at mawawala na naman tayo ng diamond kasi bibili ako sa shop ni Jay ng lags. Nagmina ako ng matagal, tapos sa saglit ko lang mahahawakan, nagastos agad. Uubusin ko na ito kasi one diamond is equal to two stock naman. Nakumpleto ko na lahat ng gagamitin ko para sa build na ito, at hindi ko nga pala nasabi kung ano gagawin natin, gagawa nga pala tayo ng watchtower. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na, at kung hindi ka pa nakalike, pindutin mo na ang like button, let's go!
At sa wakas natapos na natin tong build na ito, at ang taas niya. Anong meron dito? Bakit nagkakalabasan ng diamond dito? Mga mayayaman pala yung mga nandito, hindi tayo belong dito. Ang yabang mo ah, kunin natin tahaha.
Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go.
Ibalik na nga natin, kawawa naman hahaha. May mod kaming nilagay sa server, approve naman siya sa mga members, pero kaya tayo nandito sa base ni Ninja, kasi bibili siya ng enchanted book. Isa te sa mga nilagay nating mod, useful to pag-grind. At dito ko natatapusin tong episode na ta, sana nag-enjoy kayo, kita kits next episode, bye bye.